Isang araw na nga lang bago mag-umpisa ang window 1 ng FIBA Asia Game at on the way na ang ating Gilas sa Hong Kong para nga sa kanilang unang laban. At handa na nga ngayon ang ating Gilas para sa kanilang unang laban at masasabing naabot na nga raw ng mga ito ang versatility na kakailanganin nila sa laban na ito dahil sa naging magandang bunga ng kanilang 1 week preparation at kumpiyansa ni Coach Tim para mag top 1 ang Gilas sa window 1. Mukhang magiging maganda at exciting ang goal na ito ni Coach Tim, lalo't hindi natin alam kung ano ang gagawing sistema nito para maabot nila ang top 1 slot sa window 1. At yan ang mga pag-uusapan natin ngayon. Pero bago yan ay hihingin ko muna ang sandaling oras mo para suportahan ang aking channel at mag-subscribe, then click the notification bell. Maraming salamat sa iyo. Una nga dyan, itong ating Gilas player, bukod sa nabawasan tayo ng isa sa lineup dahil wala na si The Kraken Junmar at napalitan pa ang ating forward na si AJ Edu, but not bad dahil isang veteran Gilas player naman ang pumalit dito na si Japeth Aguilar. May pagbabagong mangyayari lalo na sa magiging ikot ng tao. Lalo't alam natin na dalawa na lang ang ating big man na makikipagsabayan sa loob dyan tulad nitong si Kaiju at itong si Aguilar. Mukhang mahihirapan tayo makipagsabayan dyan sa ilalim, lalo't alam natin na hindi biro ang big man na maglalaro sa mga team na ating makakatapat tulad ng New Zealand at itong Chinese Taipei. Kaya naman e-expect na natin na magiging bugbugan nga ang laban sa ilalim ng ring para sa ating Gilas team. Pero mataas pa rin ang kumpiyansa ni Coach Tim at di nga nabawasan ang kumpiyansa na mayroon ito sa kanyang katawan. Lalo na ang kumpiyansa nito sa kanyang mga player na maglalaro sa labas tulad nitong si KQ na alam natin ang magandang versatility nito pagdating sa 3-point shooting at assist at may ibubuga rin sa pagiging power forward nito. Ika nga nila, all-around player ang batang to. Nandyan din ang mahuhusay nating guard tulad nitong si CJ Perez na sa oras na gumana sa labas ay talagang mahirap pigilan ang shooting capability na ginagawa nito sa loob ng court. At sama na nga rin natin dyan ang hustle gameplay nitong si Thompson sa game na for me na isa sa napakalaking bagay at ambag na ginagawa nito sa Gilas team. At Dwight Ramos na alam natin ang husay pagdating sa pagdadala ng bola at talagang subok na ang laro nito International League. Kaya naman malaki ang tiwala ni Coach Tim sa player na to. At Chris Newsome na alam natin ang husay sa pagiging guard at maaasahan sa magandang depensa nito sa labas. At isa sa napaka-importanteng laro sa game na ito ang ating mga power forward tulad nila Oftana, Jamie Malonzo, Carl Tamayo na siguradong malaki rin ang maitutulong at maaaring sapat na nga rin ang experience ng mga ito sa loob ng court. At yan ang maaaring gamitin ni Coach Tim para alalayan ang ating big man sa ilalim. Kaya naman masasabi na mabigat rin ang mga role na binigay dito ni Coach Tim. At syempre ang naturalized player natin na si Brownlee na matapos nga ang 1 week preparation nito ay na-fulfill na nga raw nito ang buong kondisyon niya at handa na nga raw talagang makipagbakbakan sa game. Kahit na alam naman natin na ilang buwan nga natenga at napahinga itong si JB, pagpasok sa loob ng court ay talagang makikita ang Magandang kondisyon nito sa kanyang katawan at magandang connection ang nabigay nito sa ating Gilas players at maaaring isa yan sa napakalaking bagay na nangyari sa practice game ng ating Gilas team, ang connection sa isa't isa dahil magagamit talaga nila ang bagay na yan sa laban. Kaya naman masasabi ngayon na handa na ang ating 12 full players para sa window 1 na mangyayari. Malaking kawalan ang pagkakawala ng dalawa nating player sa Gilas, lalo't alam natin ang versatility ng mga ito pagdating sa loob ng court. Pero ngayon nga ay makikita natin kung gaano pa rin naging maganda ang proseso ng one week training ng ating Gilas kahit na merong nabawas at may pumalit biglaan. Kaya naman ang kumpiyansa pa rin ni Coach Tim sa mga player na ito ay talaga nga naman na solido pa rin at walang naging pagbabago sa ginawa nitong sistema sa mga player. Although may nawala at may pumalit, eh walang binago si Coach Tim sa mga gagawin ng mga ito. Kaya naman hindi na nagkagulo ang ating 12 full players ngayon at target na nga ngayon ni Coach Tim na gawin ang strategy na matagal nang ginagawa ng Iran team. At ito nga raw maaari ang maging susi ng Gilas para makapasok sa 2027 FIBA World Cup at Los Angeles Olympic 2028. At ngayon nga ay kumpiyansa si Coach Tim na magagawang makapasok ng ating Gilas team dito sa first window ng FIBA Asia Qualifier Game at isa sa napaka-importante ang susi para nga makapasok tayo sa FIBA World Cup. At tapos na nga ngayon ang ating ilang araw na pag-aantay dahil magsisimula na ang laban ng ating Gilas para sa window 1 at katapat ng ating Gilas ngayon ang Hong Kong team at sana nga ay magawa nilang manalo at mangyari ang goal ni Coach Tim na mag top 1 ang ating Gilas team para sa Group B. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat sa inyo.